Hello, this is Ate Dol, Domondon Channel. I'm cooking pansit bato. Galing sa Iloilo. But malagkit siya. Hindi ko masyadong gusto. Mas gusto ko yung pansit. At saka Pinoy pansit. There. Medyo malagkit siya. Kasi nakatago sa freezer ng ilang araw na kasi wala akong time magluto. Then, kailangan kong lutuin kasi nabili ko lahat ng mga sahog like pork. I boiled the pork. Yung bituka ng manok, at saka yung puso atay ng manok, at saka what else? Gulay, gulay. There. Very colorful. There. This is our lunch and dinner. Pero wala yung mga babae, na-cancel mga day off nila. Kailangan nilang mag-work. There, so wala kaming bisita. Only me and Mr. Ling cannot finish all. So my sister will come to pick up some food. Kahit nagmamadali siyang pauwi. Ay, good Lord. Kaya nagluto ka, kala ko may makakapunta. Kasi pag pupunta sila, wala kaming pagkain. Sa labas kami kakain. Siyempre, si Mr. Ling ang magbabayad. At least dito, kunti lang ang gastos mo, bibili ng mga sahog. Mamaya, yung adobong baboy. I mean, yung string beans, yung, oh, nakalimutan ko yung tawag sa Tagalog yun. String beans. Utong. <laughs> String beans. Kalimutan ko sa Tagalog pangalan. String beans. I-adobo ko ito with baboy kasi nakita ko yung video na share. Namimiss ko yung adobong beans. So kahapon, namalengke ako habang si Mr. Ling ay tulog. Kasi sa ngayon sobrang init kaya parang nakakatakot ba siya na natutulog lagi, hindi maibuka yung mata. Ako din. Pag dumating na ang aking sleeping time, kaya hindi na ako nakakapanood talaga. Yung dire-diretso na yung tulog ko pag hindi mo ako nakita. Tapos bigla akong gising kasi yung tulog ko talaga late AM na. Dahil sa YouTube, ayun, lagi ako nandyan, silent lang kasi kinukuha ko yung tulog ko. Like kagabi, si Kuya Val, sobrang late na yung pangkanyang midnight music. Nandyan lang ako na nakikinig tapos nakatulog na bigla. Kaya nag-iikot-ikot na lang yung ending ng midnight music kasi alas 3 na yata siya natapos, so before 3. Wow, sabi ko, si Kuya Val wala nang hinto.
Mamaya biglang mag-collapse ang iyong katawan sa iyong puyat. Ako kaya ng katawan ko kasi marami akong rest. Kaya nakakapanood ako kasi nakahiga lang ako. Yun ang rest ko talaga. Kasi dalawa kami ni Mr. Ling. Ang trabaho namin, matulog, mahiga, kakain, and then resting time again. Minsan may nag-iimbita sa amin, lalabas kami, punta kami sa Peak Home. Sa ngayon, mainit, kaya nakakatakot na ilabas siya. So, that's all mga guys. Shout out time! Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Amba J. Morelo Vlogs, sa Gumaca, Deputy Kalingap Lydia, Maramara 77 Vlog, Bilyonis TV Mix Vlog. Sa Davao, Ambassador Kalingap Mick, Kalingap Agnes, the Deputy of Davao. And then sa Samar, si Joey the Great, Ambassador ng Samar. At sa mga team Waraynon, kasama niya. Hindi ko masyadong, ano kasi hindi ko masyadong kabisado yung mga pangalan. So, sa India, Kalingap Nico, shout out. Lordy M. Magalpok, shout out. Kalingap Maymay, Mega Love, shout out. Mr. JD, Mr. J, the PWD, shout out. Kuya Mel, shout out. Kalingap to Pair, Kalingap Marky Vlog, shout out yan. Who else? Who else? Andy Kayakap Vlogs, Marilu Falcon Vlog, shout out. Si Ria Olarte Rix Vlog, shout out. Kuya Brooks Vlog, shout out. Kuya Awe, shout out. Hello. Hindi ko makuha yung mukha ko kasi pawis na pawis. Ayoko nang mainit sobra talaga. Ang katawan ko'y sumusuko pag sobrang mainit, kaya na ako'y nagkukulapse. Buti ngayon hindi frozen yung mga paa ko ngayon. Ay. Paglalabas ako, hindi pwedeng hindi ako mag-shoes kasi ayaw niya nang naka-open yung paa ko. Kasi yung gamot matapang. Kaya I'm suffering silently. Kaya pasensya na pag wala ako lagi sa mga live nyo, hindi nakakasabay. Kasi kailangan kong mag-rest talaga at matulog. Pag nakaidlip, wala na. So there, sa lahat-lahat dyan, sa mga Team Kalingap Vlogger, shout out. Habang nasa loob ng ano si Miss Ling, I can shout out. Or else siya ang sasagot. At gagawa siya ng ingay sa Ano niya. <laughs> Gagawa talaga siya ng ingay yan. Kaya hindi ako masyado. Wala ako sa live din. Kasi madilim tong bahay namin pag hindi nakabukas yung mga bintana. So lahat sa lahat dyan. Shout out. Bye again. Shout out. Bye-bye.